Hinihikayat daw ni Sara Duterte na magsampa rin ng kaso itong si alias Rene laban kay Senator Risa Hontiveros kasi ang hinahanap at tinatanong ngayon ng mga kababayan natin, nasaan na yung ebidensya? Anong petsa na? Oo. Mukhang nanginginig na yung mga kasama na kinasuhan. Dahil hanggang sa ngayon, wala pa rin kayong mailabas na ebidensya. Ang sabi kasi, maglalabas daw ng ebidensya nga itong si alias Rene, kasama na rin siyempre yung mga pasimuno neto na sa tingin ko, bilang meron naman tayong freedom of expression, sabi ni Harry Roque, na sa tingin ko may kinalaman si Sara Duterte at ang mga Duterte mismo. Sa tingin ko ay pakana ito ng mga Duterte, lalo na po ni Sara Duterte. Ganyan po kagalit ang mga Duterte sa isang magaling, maprinsipyo at hinding-hindi patitinag na si Senator Risa Hontiveros. Malala noon, ang lala na ngayon ng away politika dito sa atin. At ang simula or ang nagsimula, pasimuno netong lahat ng ito, ay ang mas hayok sa kapangyarihan ng mga Duterte. Ang pinakahayok sa kapangyarihan ng mga Duterte. Yan po ang totoo. So ngayon, hinihikayat nga daw niya si alias Rene na magsampa ng kaso. Wala namang bago dyan. Alangan namang magulat pa ang taong bayan. Natural, susuportahan niyo ang mga sinungaling. Natural, susuportahan niyo ang mali. Natural, susuportahan niyo ang mga taong walang hiya. Ganun naman, alangan. Mga kriminal, sabihin na natin. Mga mandurugas, lahat na lang, sabihin na natin. O ayan, bago daw ilabas na itong si Rene, alias Rene, yung affidavit niya, nabasa na daw yun ni Sara Duterte. Kaya nakakapagtaka. Na ang ibig sabihin, bilang mayroon naman tayong freedom of expression uli, ikaw, Sara Duterte, sa tingin ko ang may pakana netong lahat ng ito. Sinabi ni Vice President Sara Duterte na dapat daw magsampa ng kaso si Michael Murillo nga o alias Rene matapos nga bawiin ang mga naunang sinabi at ibinunyag na binayaran umano siya ni Senator Risa Hontiveros. Ulitin ko lang ha, yung mga ebidensya nyo, wala pa rin. Napaghahalata na tuloy kayo. Yan ang gusto ni Sara Duterte. Nakasuhan din. Talaga ba? Suluhin? Kung sakaling si alias Rene lang, walang ibang tao sa likod nito, kaya niya? Ang labo naman. Natural na andyan kayo. Bilang ulit tayo ay may freedom of expression naman, sa tingin ko, si Sara Duterte ang may kinalaman, ang pasimuno, at syempre, naandyan na rin yung kanyang mga DDS vloggers bilang support system netong kawalang hiyaan na ito.